Sa video na ito ay ating ibabahagi ang limang personalidad na merong mga importanteng ginagampanan sa ating bansa, na piniling magkaroon ng maangas na sasakyan hindi lamang basta maghahatid sa kanila ng paghanga ng mga Pilipino, at konbinyente sa biyahe, kundi para magbigay sa kanila, at kani-kanilang mga pamilya, ng proteksyon mula sa mga masasamang loob na magtatangka sa kanilang buhay. Halina at ating panoorin hanggang sa dulo ng videong na ito. Robin Padilla ay sa kasalukuyan ay naglilingkod bilang isang senador, na hindi lingid sa kaalaman ng nakakarami na ang kanyang namayapang ama na si dating gobernador ng Camarines Norte, na si Casimiro Roy Padilla Senior, ay biktima ng pagpatay noong nineteen eighty-eight. Ang pagbili niya ng isang Toyota Fortuner ay isang malaking tulong para sa kanya at sa kanyang pamilya para makaiwas sa mga masasamang individual na magtatangka sa kanilang buhay. Ito ay mayroong bulletproof, na may two point eight liter engine, four by four, at may top speed ng one hundred ninety kilometers per hour, na nagkakahalaga ng two point five million pesos. Raffy Tulfo ay isa ring senador at T V personality, na ang parehong posisyon na kanyang ginagampanan ay nakakapagdulot sa pagdami ng kanyang mga kaaway. Sumatotal ang araw-araw na pagganap niya sa tungkulin, ay magbibigay sa kanya ng napakaraming peligro, at tangka sa kanyang buhay at ganoon din sa kanyang pamilya. Siya ay bumili ng armored Chevrolet Suburban na mayroong bulletproof, upang makadagdag ng protection sa kanyang security. Ang kanyang sasakyan na ito ay isang full-sized S U V, walong-seater, na mayroong napaka-eleganteng disenyo, at napakakomportableng sakyan. Mayroong napakalaking makina na six point two liter V eight engine, at may top speed na two hundred forty-five kilometers per hour, sa lakas na four hundred twenty horsepower, nagkakahalaga ito ng mahigit ten point five million pesos. Manny Pacquiao ay ang ating pambansang kamao, at dating naglingkod bilang senador, ay nagmamay-ari ng isang G M C Hummer H two. Ang Hummer ay isang brand ng mga pick-up at S U V, na naunang ibinenta noong nineteen ninety-two, nang magsimulang magbenta ang M General na civilian version, ang M nine ninety-eight Humvee, bagamat hindi na ipinagpatuloy noong two thousand ten, bumalik ang Hummer bilang sub-brand ng G M C noong two thousand twenty. Ang sasakyan ni Manny Pacquiao na ito ay isang large S U V na mayroong five-seaters. At may malaking cargo space sa likod. Sa kasalukuyan, siya ang pinakamayamang celebrity na merong net worth na eleven billion pesos. Sa taas ng antas ng kanyang kabuhayan ay di maiiwasan na magkaroon ng mga banta sa kanyang buhay, at ganoon din para sa kanyang pamilya. Kaya ang pagkakaroon ni Manny Pacquiao ng G M C Hummer H two, na pinagawa niya ng bulletproof, ay malaking tulong para sa kanyang security.
Ito ay may mayroong six point two liter V eight engine, at may top speed na one hundred ninety-three. Sa lakas na three hundred ninety-three horsepower, may fifth-seater, nagkakahalaga naman ito ng mahigit eight million pesos. Coco Martin ay isang aktor, direktor, at producer na si Coco Martin, ay nakilala na mahilig din mangolekta ng iba't ibang uri ng sasakyan, at ang isa sa pagmamayari niya ay ang Incas Sentry Civilian. Ang kanyang armored car, na gawa sa Canada ay may proteksyon laban sa mga malalakas na bala at mababang uri ng pampasabog. Ang astig na itsura ng sasakyan na ito ay bagay na bagay sa personalidad ni Coco Martin. Ang Incas ay isang Canadian-based company na dalubhasa sa pagdidisenyo at paggawa ng iba't ibang armored vehicles. Ang exterior design nito ay may parehong spoiler sa harap at likuran, isang modified rear bumper at may illuminated steps para sa dagdag sporty looks ng sasakyan. Mayroon din itong night vision system na magagamit ng driver kapag madilim ang daan at walang ilaw. Ito ay kaya din na tumakbo kahit flat ang gulong. Mayroon din itong three hundred sixty degree surveillance camera. Ang loob naman nito ay puno ng mga luxury features, at mayroon pang entertainment system ang Incas Sentry Civilian ni Coco Martin. Ito ay may six point seven liter V eight engine, na kayang mag-top speed hanggang two hundred twenty kilometers per hour na may lakas na three hundred thirty horsepower. Nagkakahalaga naman ito ng mahigit twenty-two million pesos. Chavit Singson ay kilala bilang isang politiko at matagumpay na negosyante. Nakilala rin siya bilang isang matapang na tao, kaya di na mabilang na mga kontrobersyal ang kanyang naranasan, at mga gulong kinasangkutan. May mga nakakabangga rin siyang mga malalaking tao kaya marami ang gustong patumbahin siya. Maihahalin tulad siya sa pusa na maraming buhay, kaya naman isa siya sa kinikilalang pinakamatatag na personalidad sa Pilipinas. Sa katunayan nga ay pitong beses nang may nagtangka sa kanyang buhay. Ngunit pagkatapos ng mga ito ay matibay pa ring nakatindig ang isang Chavit Singson. Kaya hindi na nakakapagtataka na ang kanyang mga piniling mga armored vehicles, kagaya na lamang ng Incas Sentry Civilian, at mga B M W armored vehicles, ay hindi kayang tabla ng kahit na anong matataas na kalibre ng baril, at pati na rin ang mga mababang uri ng pampasabog. Maliban sa mga naka-bulletproof niyang mga sasakyan, ay naglalaan din siya ng mahigit fifty million pesos kada taon, para sa kanyang security. Sinabi naman ni Chavit na ang B M W logo, na makikita sa harap ng kanyang armored car ay hindi kumakatawan sa sikat na brand ng sasakyan na B M W, na isang tanyag na German car brand, kundi ang ibig sabihin nito ay Baluarte Motor Works na isang local manufacturing company. Ipinagmamalaki naman ni Chavit na may kakayahan din ang mga Pilipino na makagawa ng mga dekalibreng armored vehicles gaya ng foreign brand sa murang halaga.
Hindi nabanggit ni Chavit kung magkano ang halaga ng armored car niya na ito. Ngunit binanggit niya naman na ang budget sa pagbo-bulletproof ng isang sasakyan ay umaabot hanggang five million pesos, at two hundred thousand pesos naman para sa isang bulletproof na glass panel. Nabanggit din ni Chavit na nakapagbigay na siya ng kagaya ng B M W armored vehicle para sa ating militar, at minsan na rin niyang ipinahiram ang isa kay V P Sara Duterte noong panahon ng eleksyon. Ano sa inyong palagay mga kaibigan? Ano kaya ang inyong pipiliin na armored vehicle kung kayo ay biniyayaan ng napakaraming pera para magkaroon din ng isa sa mga bulletproof na sasakyan? Ilagay ang inyong komento sa ibaba, baka magbago ang gulong ng inyong palad, huwag mawala ng pag-asa at samahan ng pagsusumikap at dasal. Salamat po sa panunood.